Magandang magandang araw po sa inyo lahat mga kalapatids, and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So for today's upload video, maghihintay po tayo bukas mga kalapatids ng ating mga jet fighter sa kabila. So ayan, nakasalang po yung ating tatlong jet fighter. So ayan, pasensya na po kayo mga kalapatids dahil hindi po tayo nakapag-upload nitong makaraang uh, uh, mga laps dahil po sa medyo dinamdam ni Kalapatids Pigeon Loft yung pagkawala ni Maximus. So ayan, ang jet fighter na lamang po natin ngayon ay tatlo na lamang, si Commodus, si Sharafu, at si Merlin. So ayan mga kalapatids, yan na lamang po ang ating jet fighter sa kabila na wala na po si Maximus. So umaasa pa rin po mga kalapatids si Kalapatids Pigeon Loft na babalik sa atin si Maximus, no mga kalapatids. So anyway, bukas nga po ay matinding abangan ang ating gagawin dahil kailangan po nating ma-clock yung mga ibon na darating. Si Merlin po ay nakasali sa Survivor mga kalapatids. So unang lap palo, unang lap po ng ating uh, derby sa San Andres, Quezon. So ibinalik po ng aming club ang C S W R P C dahil po sa kailangan pong mag-submit yata mga kalapatids ng uh, kaukulang dokumento para sa uh, kanilang sasakyan. So ayan mga kalapatids sa club. So ayan, kailangan po ng mga dokumento na kailangan ipasa at makumpleto para makabiyahe ng kumpleto ang ating uh, mga club na C S W R P C. So ayan mga kalapatids, anyway, although nasa San Andres ngayon si Merlin, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pag-upload ng video regarding po sa ating mga jet fighter na nakasalang sa kabila na si Commodus, si Sharafu at si Merlin. So anyway, andito tayo ngayon sa ating bagong flyer slope na pinagawa, no? So ayan, andito yung ating mga tinetraining ng mga jet fighter. So ayan. So ito yung bago nating hango, no? Pang norte po natin yan mga kalapatids. So kasama din po itong uh, anak ni Shoni na umuwi po galing ng Pinamalayan, Mindoro. So ayan. Malalaki po ang uh, ang mga warriors natin ngayon, no? So ayan, no? Inakay pa lamang po ito. Um, malalaki ang, ang mga lahi nila mga kalapatids. Ayan. So anyway mga kalapatids, no? Yung iba po dito ay gagawin nating stock loft. So para naman meron tayong uh, lahi ng ating mga ibon, yung ating mga na kung saan yun po ay ating pinararami. So ayan mga kalapatids.
So yan ang update ko sa inyo dito sa ating mga young bird. So meron pa pong mga young bird sa, sa ibaba, no, na hindi pa po natin pwedeng ihiwalay dahil pinakakain pa po ng uh, at sinusubuan pa mga kanilang mga magulang. So ayan mga kalapatids. So healthy naman yung ating mga ibon, maganang kumain. So binibigyan naman natin po sila ng mga vitamins, sapat na pagkain. So ayan, para maging malakas ang ating mga ibon. So bukas mga kalapatids, samahan ninyo ako sa ating mga uh, gagawing pag-aabang sa ating mga jet fighter. So binigyan ko na rin sila mga kalapatids ng uh, vitamins na BitPro. Yun po ang aking ginagamit mga kalapatids. Ayan, oh. Ayan na sila, oh. So maganda ang uh, chance ng pauwian natin dito mga kalapatids dahil maganda po ang location dito. So ayan, oh, kitang-kita nila. Ayun, may rainbow. So ayun, oh, mga kalapatids, oh, may rainbow. Ano kaya ang magiging senyalis ito para bukas <laughs> mga kalapatids? Makakauwi kaya yung ating tatlong jet fighter? O doon na sila titira? So ayan, nag-update po sa atin yung club ng uh, M R P C, no? At uh, uh, maraming maraming salamat po sa bumubuo ng M R P C, na C S W R P C at ng B F A. Yung, yung pong ating uh, sinasalihan mga club. At ang isa pa po na club na ating sinasalihan mga kalapatids ay ang B P B C. So maraming maraming salamat po sa mga clubs na ating sinasalihan. So sa mga organizer po. So sa as of now mga kalapatids, kanina po ay nag-update si si Madam Tinay ng M R P C na sila ay nasa barko na.
Sige lang.
So ayan, papunta po ng CALBAYOG, Samar.
Ha? Ayun, oh. Kita niyo yung alon.
So ayan, mga nandun po yung ating mga ibon.
Ang oras ngayon ay quarter to nine. Andito kami sa Bukang Tabaco.
So ayan mga kalapatids, ang update natin ngayong araw nito.
Ayan, kita niyo. Dito kami.
Pasensya na po kayo kung ako man po ay uh, hindi nakapag-upload dahil talagang uh, medyo sumama ang pakiramdam ni Kalapatids Pigeon Loft sa pagkawala ng isa nating jet fighter na si Maximus. So ayan, akalain naman natin na hindi po natin akalain na na ganong kabilis mawawala si Maximus. So yan mga kalapatids, i-update ko na lang po kayo bukas sa ating load, uh, sa ating abangan bukas, no? So maraming maraming salamat po sa inyo mga kalapatids sa inyong pagsubaybay kay Kalapatids Pigeon Loft. At kung hindi pa kayo nakasubay, nakasubscribe, subscribe, like and share na rin para lagi kayong updated sa aking mga palalabas na upcoming videos. So yan mga kalapatids, hanggang dito na lang po.
Hanggang bukas mga kalapatids, samahan ninyo ko sa isang araw na abangan sa ating mga jet fighter. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye you! Masalam!
I wonder what went wrong today. Eh?